Tol. Brad. Ah, uh, TQC. TQC. Ah, uh, Balinsuela nakatira. Ayun pabradd oh, ayun, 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 ayun Brad, oh, ayun pabradd oh. Ah, dito na titingin sa Marilao sa tulay. Nakilala natin 'yun. saludo tol, saludo. Ah, uh, galing kay Chairman Eber ng Balinsuela. Chairman Eber, oy. Kumusta naman dito? <laughs> Thank you tol. Ayun tol. Saludo tol, saludo. Saludo, saludo, saludo. Salud, salud. salud, salud pang pangalan mo, Ton? Angelo. Angelo, pangalan ko pa. Alexis. Alexis. Mane. Ha? Mane. Mane. Ayun, o. Oh. Si Tol Mane. Thank you, thank you. Ayun, o. Oh. Mga mabibili. Ay, salamat po. Ay, eh, ito, pa pala, meron pa pala. Nakalimutan ko. Ito, ito, Hey, Kertis. Kilala mo ako? <laughs> Hindi mo kilala. Oo, pero king mas ko. ko. Kilala mo ako? Hindi na 'yan pagbubagan 'to eh. <laughs> Ayo, mga tol. Brad, sub chapter. Isa sa chapter na binuway ko. Uh, ah. mo, tol. Marvin, Marvin Brad Marvin Alexis, tol. Wish. Si Wish. Oh, sub chapter Kertis, baka naman lalo mo 'yan. <laughs> Hindi ako kilala <laughs> eh. Joke lang. Salute tol, salute.